May isi-share ako sa inyo ba? Sa Genesis 1:1 hanggang 3. Nang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit, ang lupa ay wala pang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. 2. Nang magkaroon, sinabi ng Diyos na magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga.
いう言葉を初めて使ったのは1808年、英国のスポーツマンアンドリュー・ホーカー卿。彼の日記にこう
Sinabi ng Diyos na magkaroon ng liwanag. 3. At nagkaroon nga.
じっくり狙いをつけず、見てすぐ撃ったという意味だ。スナップショットとはもともと狩りの用語なのだ。
Saka noong unang panahon, ginunaw ng Diyos ang daigdig sa pamamagitan ng baha. Wala siyang iniligtas liban sa kay Noe at sa pamilya ni Noe at sa pito niyang kasama. At nangangako ang Diyos na hindi na niya gugunawin ang daigdig sa pamamagitan ng baha.
いや、できるはずだ、ビル。
Ito ang palatandaan, makikita ninyo ang rainbow, ang bahaghari sa kalangitan. Iyan ang palatandaan na hindi na niya gugunawin ang daigdig sa pamamagitan ng baha.
州で一番の DPS だ。
Kaya ganun.
よし、わかった。でも今日だけは。
Noong unang panahon, ang saya-saya ng mga tao. Nung sinabi ng Diyos kay Noe na magawa ng arka na magawa ng arka ng barko na malaki. Ang mga tao bising-busy sa pag-iinuman, kasalan, binyagan, umaatin. Kaya pagdating ng baha, umuulan ng 40 days, nalunod sila lahat, patay sila lahat. Kaya ganun. Nangangako ang Diyos na hindi niya gugunawin eh. Sa pamamagitan ng baha. Eh, ewan ko lang ngayon kung paano niya paparusahan na naman ang daigdig.
Mapalad yung mga buhay na paghahukman. Kay may chances pang magbago. Humingi ng kapatawaran sa Diyos. Pero ang patay, pag hahatulan na ng Diyos, wala na. Kung ano namatay sa kasalanan, walang magagawa. Kaya sana may natutunan kayong tungkol sa aral natin ngayon na mapalad yaong nagbibihis ng kanilang kasuotan. Hindi sila lalakad na nakahubad. Maiiwan sa labas ng banal na lungsod ang mga mapakiapid, mamamatay tao, palalo, buhong, magnanakaw, mamamatay tao, at higit sa lahat ay ang mga sinungaling.
挙動はどうでした？
Kaya ganun.
どう見えました？
Ang saya-saya, no? Pag nakapasok tayo sa banal na lungsod ng Diyos.
どうだろう、普通に見えたけど。彼が店に入ってきた時、私が応対しました。時にした
Makapasok tayo sa kaharian ng Diyos.
それで
Sugaton sa lapaap eh, yung mga taong may takot sa Diyos. Sugaton sa lapaap yung naniniwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat ay kay Kristo at kay Hesus Kristo. Sugaton sa alapaap eh. Ililigtas ng Diyos eh, bago pa mangyari ang masamang araw na yaon. Hindi niya ipahintulot na mapahamak eh. Yun ang sabi ng Diyos eh.
私の母の家。すいません、取り乱しちゃって。
Bye for now. Thank you for watching.
わかりますよ。